Sana umulan mamaya. So ina mong ulan ka. Kung gusto mong umulan, umulan ka mamaya. Hinahamon kita, ina mo. Success yung hamon ko sa ulan kanina. Kaninang umaga.
Ginagawa mo.
Ano ka nasisira, ulo?
So yo yo yo, magandang umaga. So ngayon ay uh, Holy Wednesday na. So mamaya hinahamon ko na sana umulan mamaya, no? Para naman yung uh, sobrang init eh mabawasan ng konti. Yung isang malakas na buhos sa ulan lang, no? So partida, wala akong dalang uh, box ngayon. So ibig sabihin wala akong dalang extra helmet, sapatos, tsaka tsinelas, tsaka kapote. Wala akong apat na dala na ngay- ngayon nun. So para mamaya kung sakaling pagbigyan na umulan, mamayang hapon, mamayang tanghali, eh magpapaulan talaga ako, basaan kung basaan. So kaya hinahamon natin yung ulan na yan. Huwag kang pabebe. Yung ulan na malakas ha, hindi yung pabebeng ulan ha. So hahamunin natin yan. Para naman na uh, maano tayo, ma mapreskuhan ng konti. Dahil sobrang init ng panahon ngayon, ilang buwan na atang hindi umuulan ng malakas. So sana umulan mamaya. So ina mong ulan ka. Kung gusto mong umulan, umulan ka mamaya. Hinahamon kita, ina mo. <laughs> Huwag yung pabebeng ulan ha. So ride safe, ride safe na lang sa mga kapwa natin motorista. Maging uh, maingat, alerto at kalmado lagi sa biyahe. Peace!
Seven hours later.
Yan na! Yes! Umulan na! <laughs> Woohoo! Woo! Naabutan din! Ito yung inaano ko! Yay! Woo! Naabutan ako ng ulan! Success yung prediction ko! Success yung hamon ko sa ulan kanina! Kaninang umaga! Hinamon ko dahil wala akong dalang box, wala akong dalang kapote, wala akong dalang extra helmet, wala akong dalang tsinelas, wala akong dalang sapatos. So sa wakas, naabutan din. Woo! <laughs> Success, success! Ang inaalala ko lang cellphone ko tsaka yung wallet ko. So ipapasok ko muna. Pero magpapaulan ako. Yon, lumakas yung ulan. Ayan na, lakas na. So tatanggalin ko lang yung wallet ko tsaka cellphone ko. <clears throat> So ayan, lakas ng ulan. So para maulanan ako. Tanggalin ko lang yung wallet ko tsaka yung cellphone ko. Si-secure ko muna kasi magpapaulan ako. Katulad ng inano ko, sinabi ko.
Yo, success yung ano ko. Ah, hamon ko sa ulan kanina, binasa ako. So ayan, nag-ulan ako. So kanina, hinamon ko kaninang umaga na ano, umulan kasi hindi ako nagdala ng box, wala akong dalang kapote, wala akong dalang extra helmet, wala akong dalang extra sapatos, wala rin akong dalang extra tsinelas. So, ang sabi ko, sana umulan mamayang hapon. Ayan, mga alas tres, mga alas tres na, alas tres, alas kwatro, para magpapaulan ako. So, natupad na. So, sakto, sabi ko, okay.